Hello po mga kalaki, alas onse na po ng umaga. At syempre po ngayon pong alas onse ng umaga sa mga tumututok po rito ng mga kumukuha po ng mga lucky numbers araw-araw, ng mga tinatayaan po nila abroad, lalong-lalo po sa mga six digit lucky numbers. Kunin niyo po ang mga listahan niyo at bibigyan ko po kayo ng mga lucky numbers ngayon pong alas onse ng umaga. Syempre po, ngayon pong kalagitnaan po ng Marso, kung mananalo, mananalo, mananalo po tayo mga kalaki. Okay, at ito na po mga kalaki, ang ating mga lucky numbers na talaga namang sinumada natin at pinag-combine-combine ko po, pinag-partner-partner ko para po sa inyo lahat mga kalaki. Okay, tutok na po rito mga kalaki. Umpisa na po natin. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na ba manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan po mga kalaki. At ito na po mga kalaki, ang ating mga lucky numbers ngayon po alas onse po ng umaga. Ito na po. Okay, tutok na po rito. Umpisahan po natin sa ten digit lucky numbers abroad. Ang ten digit lucky numbers mo ay number forty-three, number thirty-eight, number sixty-two, number sixty-three, number forty-one, number thirty-two, number twenty-eight, number twenty-four, number fifteen, at number ten. Oh, nakakaantok ang init, grabe. Siyempre po mga kalaki, isunod na po natin ang eight digit lucky numbers abroad. Ang eight digit lucky numbers mo ay number thirty-four, number thirteen, number seventeen, number thirty-nine, number twenty-one, number eighteen, number twenty-two, at number thirty-six. At ito naman po ang seven digit lucky numbers abroad. Ang seven digit lucky numbers mo ay number fifteen, number twenty-three, number twenty-one, number twelve, number eighteen, number thirty-five, at number nine. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang six digit lucky numbers, uh, one to twenty-five at one to twenty-nine. Ito na po mga kalaki, kunin mo na. Number twenty, number twenty-two, number twenty-four, number six, number thirteen, at number eight. Ayan. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang six digit zero to nine. Ang six digit zero to nine ay number four, number two, number one, number zero, number zero, at number five. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang five digit lucky numbers abroad. Ang five digit lucky numbers abroad mo ay number twenty-five, number thirty-one, number thirty-three, number thirty-six, at number nineteen. Ayan mga kalaki, kumpleto po mga lucky numbers abroad. Abay tutok na po rito dahil ibibigay ko na po ang susunod na lucky numbers. Pilipinas naman po ito mga kalaki. Ito po ay mga six digit, six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five, and six fifty-eight, six digit lucky numbers para po sa masusugid nating mga followers na nakatutok po rito araw-araw. Okay, bago ko po ibigay yan mga kalaki, dapat uh, naka-follow po kayo sa mga legit na account namin para po makatanggap kayo ng mga legit na mga lucky numbers. Hanapin niyo po kami sa Facebook. Hanapin niyo po ang Red Parunquin. I-check niyo po ang followers. Dapat meron pong three hundred fifty-four thousand followers. Check kami po yan. At syempre po, Aris Gatchalian yung second account natin. At meron pa ta-, po tayong second account, Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako na may fifty thousand followers. Kasama ko po si Lola Carmen. At siya, syempre meron po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong four, ah, sixteen thousand five hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong four hundred twenty-four thousand followers. Ayan po yung mga legit na legit na account namin sa mga social media. Pwede po kayo dyan humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, magpa-code. Pag nakita ko po kayo po ay comment na comment, share na share ng mga video, heart ng heart at nakapollow mga kalaki, automatic po, padadalan ko po kayo ng mga lucky numbers mga kalaki. Bibigyan ko po kayo ng mga lucky numbers diyan po sa messenger nyo, magugulat kayo nasa, nasa messages nyo na po yung mga lucky numbers na gusto nyo. Okay? Tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for three months naman po mga kalaki. Ako po mismo magbibigay ng mga lucky numbers na tatayaan mo sa abroad at Pilipinas. Kaya mga kalaki, sa mga interesado po dyan na subukan ang galing namin sa mga lucky numbers, abay sumali na po kayo sa private consultation, bibigyan pa kita ng discount. Okay? At make sure po na makakausap niyo po ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay? Tutok-tutok na po ito mga kalaki dahil ang mga lucky numbers namin na to ay talaga naman pong legit na nakakapagpanalo araw-araw. Ipinopost po natin yan sa mga Facebook natin araw-araw. Kung kayo po ay nakasubaybay, makikita niyo po yan mga kalaki. Okay? Ito na po mga kalaki ang mga six-digit lucky numbers. Pilipinas six forty-two. Number thirty-one, number eighteen, number twenty, number six, number nine, number twenty-four. At ito po ang six forty-five, number twenty-seven, number twelve, number thirty-nine, number thirty, number fifteen, at number twenty-two. At ito naman po ang six forty-nine. Ang six forty-nine, six-digit lucky numbers mo ay number forty-one, number fifteen, number twenty-five, number forty-six, at number eighteen, at number five. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang six fifty-five, six-digit lucky numbers. Number fifty-one, number sixteen, number forty-three, number forty-four, number twenty-nine, number twenty. Ayan. At syempre po, ito na po ang pinakalas, ang six-digit lucky number six fifty-eight mga kalaki. Kunin nyo na agad-agad. Ito na po ang number sixteen, number eighteen, number twelve, number thirty-seven, number twenty-four, number seventeen, at number fifty-one mga kalaki. Ito po yung mga uh, six-digit lucky numbers natin, six fifty-eight mga kalaki. Tutok na po rito. At syempre, yan po yung mga lucky numbers natin na talaga naman pong inaabangan po ng mga lucky followers po natin. Kaya tutok-tutok na rito mga kalaki, okay? At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time po. Shout out po tayo mga kalaki sa pamilya Sebastian po. Ayan po, ng uh, Guiguinto, Bulacan. Ayan po. Hello po. Maraming salamat po dyan sa mga Guiguinto, Bulacan po dyan na pamilya Sebastian sa walang sawang panonood po ng mga lucky numbers po namin mga kalaki. Maraming maraming salamat po sa inyo mga kalaki at wag na wag po kayong kakaligtaan ng mga lucky numbers namin dahil malay mo naman mapanalo ka namin. At syempre po mga kalaki, eto na po ang paborito pa ng lahat, ang shout out time po mga kalaki ng mga uh, lucky followers po natin ng mga driver po naman po dito sa may ano to? Arayat, Pampanga. Hello po sa mga driver ng mga Arayat, Pampanga dyan. Uy, maganda-ganda dyan. Namamasyal ako dyan, lalong-lalo na dyan sa may San Fernando. Hello po mga kalaki. Shout out po dyan sa mga driver po dyan. Sila Kuya Estong at Kuya Danny. Hello po sa inyo. Maraming salamat po. Shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsubaybay po sa amin. Pampanga! Napanalo na kita, alam ko. Mananalo ka ulit. Good luck mga kalaki. Yan po ang mga lucky numbers natin po ngayon. Alas onse ng umaga. Takbo na sa mga suki ng outlet at mag-lunch na tayo. Nakakagutom na. Gugutom na ako.